Sa panahon ngayon, marami po ang nagiging content creator. Pero napapansin ko kapag ang isang content creator ay nagbibigay ng kagalakan, no, yung mga komedyante, lahat ay patawa, ay sigurado po maraming nanonood. Siguro sa video na ito wala pong magsishare kasi ito po ay abihira lang, no, para po sa mga manonood na mahilig sa mga pangpatawa, no. We are going to be serious our uh, story, true story sa ating buhay, na kapag nag-share ng salita ng Diyos ang isang content creator, wala pong manunood o bihira lang po ang manunood at bihira lang ang nag-share kasi hindi nila gusto. Tama ba ako? Hindi nila gusto ang nagsishare ng salita ng Diyos. Kasi ang gusto ng mga tao yung matuwa sila, oh, yung kinikilig, no, habang nanonood. Mostly sa mga tao ay ayaw ng salita ng Diyos. Sabihin mo man o hindi, pero yun po ang totoo. No? Ayaw po ng maraming maraming mga tao na ayaw sa salita ng Diyos. Totoo po yan. Totoo po yan. Siguro ang naniniwala sa atin na may Diyos po sa kanilang buhay ay nasa siguro out of one hundred is two percent. Oh. Dalawang porsyento lamang ang naniniwala. Oh. Kasi kapag may mag um, magsasabi o magsasalita ng patungkol sa Biblia o kaya salita ng Diyos, wala pong magsishare, bihira lang po. So, in a scroll up or uh, nililive natin kapag nakita natin yung video na mayroon pong nagsasabi na patungkol sa Biblia o kaya uh, patungkol sa Panginoon. Ayun po ang katotohanan, no? So hindi po natin ma-deny, no? So so nakikita ko na mostly ang pinapanood ng mga karamihan ay yung nakikilig, no? Na makikilig sila at natutuwa, no? Mostly maraming manonood sa mga yung sumasayaw, no? Uh, hindi hindi ko naman uh, uh, dina-judge yung mga gusto nyo, but ang totoo sinasabi ko, no? Kapag na mayroong nagsasayaw na parang ganyan, no, medyo bastos, so kadalasan po sa mga tao yun po ang pinunood nila. Pero kung mayroong um, magsabi ng katotohanan patungkol sa Panginoon, wala pong, bihira lang po ang manonood. Kaya sa video na ito ay uh, sinabak ko dito ang napatungkol sa ating Panginoon, no? So ito talaga ay bihira lang ito, no? Bihira lang po sa mga tao na kahit nga sa ngayo, ngayong mga panahon na ito, uh, kunti lang po ang nagsasabi at nag gumagawa ng content dito sa Facebook, YouTube na nagsasabi na patungkol sa Diyos. Kasi po ang habol po ng mga content creator ay viewers, no? Viewers lang po ang habol ng mga content creator, no? Pero para sa akin, no, ay sinabi ko ito, no, sinishare ko ito dahil po uh, kahit papaano alam nyo, no, kung saan tayo nagkulang, no, saan tayo nagkakamali, no, saan tayo uh, pumapabor, no. So kung ikaw ay nakinig at nanonood sa video na ito, I hope na maunawaan mo, no, ang sinasabi ko na uh, sana ang mga tao ay may puso sa pagpapanood ng uh, patungkol po sa salita ng Panginoon. Kasi dito po sa mga content creator, nakikita ko sa mga Facebook, oh, ay bihira, no? Bihira ka lang makikita kahit yung mga pastor hindi po nag uh, nagpe-preach or nagsasabi ng salita ng Panginoon dito po sa Facebook, no? Bihira lang po ang nagsasabi dito kasi takot sila, una-una, takot sila na marami pong magko-comment, no? Na magko-comment na kasi dito po sa social media, marami pong makakalaban mo dito. Pero I think, no, matagal ko na to pinaplano na uh, gawin dito sa social media. Pero hindi ko pa nasimulan. Siguro ay uh, depende po sa plano po ng Panginoon sa ating buhay. Kasi nakikita ko talaga na kahit even the pastor, no, hindi po nag uh, nag-preach dito sa social media, no? Bakit, no? Isa sa mga tanong, bakit hindi natin ginagawa na mga as a pastor, no? Bakit hindi natin ginagawa, no? Takot ba tayo na malaman na tayo ay pastor, no? Takot ba tayo na maraming mga taong magko-comment sa atin? Para sa akin, natural lang yan. Kasi eh, kapag uh, gumagawa ka man lang ng content, no? Kung ikaw ay pastor, na kasi ang purpose mo dito talaga, ganyan talaga eh. O ganyan talaga ang buhay, no? Eh, yung mga tao, kahit papaano bigyan natin ng ma makapanood ng nagsasabi na patungkol sa Panginoon, no? Kasi yung iba dyan magsasabi na ano lang, na uh, para magkapera, no, dito sa social media, no? So ganyan talagang buhay, no? Hindi, hindi naman tayo mabuhay kapag wala tayong pera. Ganyan talaga, no? So kailangan tayo na uh, kumita, no? Kumita. Pero mas maganda kapag nag-content creator ka para naman sa sinasabi mo naman yung ang Panginoon. Kumbaga, yung Diyos ang tanging sentro na maraming tao na pwedeng magbago dahil po sa iyo. Ayun lang po ang masasabi ko dito, no? So, uh, sana maintindihan nyo, ha?
Pero abangan ko kung mayroong mag-share sa ating video kasi uh, bihira lang po ang mag-share po sa ating video. Siguro wala pong manonood dito kasi yung content natin hindi nakapapatawa, hindi hindi ano, no, hindi sumasayaw, no. Kasi kadalasan ngayon ay ang content kapag sumasayaw, maganda kumakanta, no, sexy, no, ganun, matso, marami pong manonood. Ewan ko dito sa ating content, no, kung mayroong manonood.